Hello mga kapampa, mga ka-reality, mga ka-reels. Ang gaganda ng sitaw, oh. Ayan, murang-mura ang mga sitaw ngayon, kaya bumili tayo ng marami. Alam nyo guys, napakasarap nito yung ginisa lang, hindi yung adobo. Ayan, mas gusto kong gisa lang to kaysa adobo. Nako, <clears throat> ang haba ng ano, ng string beans. Oh, <laughs> di ba? Ang mura ngayon. Parang yung isang tali, 15 pesos. So, apat na tali to. Ang dami-dami na, oh. Di ba? Ganun guys, kapag ka merong mga murang vegetable, <laughs> hindi man natin siya planong iulam, eh, minsan, ganun na lang gawin natin. Kung ano yung murang vegetable sa market, eh, yun na lang muna ang ating isama sa ating mga <clears throat> meal schedule. Ayan, para makatipid tayo and at the same time, makakain pa rin tayo ng mga gulay. Oh, diba? Hindi naman kasi lahat <clears throat> ng gulay is mahal. Hindi rin naman mura. So, kung ano yung pinakamura, yun na lang muna ang ating bilhin, oh, di ba? At iulam. Oh, ayan, good luck sa may mga arthritis. <laughs> Pamper.